Biag Nilamang. Sa lambak ng Nolbuan sa baybayin ng Ilong Naginan sa La Union ay may mag kilala sa pangalang Don Juan at Namongan. Nang malapit ng magsilang ng sanggol si Namongan, nilusog ng tribo ng Igorot ang nayon at pinatay ang maraming tauhan ni Don Juan. Sa laki ng galit, nilusog naman ni Don Juan ang mga Igorot upang ipaghiganti ang mga tauhan niya. Hindi na nakabalik si Don Juan sa kanyang nayon. Ang naging balita, siya ay pinukutan ng ulo ng mga iguro. Isinilang ni Lamonga ng kanyang anak. Ang sanggol ay nagsalita agad at siya na pumili ng pangalang Lamang at siya na rin ang pumili ng kanyang magiging nino. Nang malaman ni Lamang ang masakit na nangyari sa kanyang ama, sumumpa siyang ipaghiganti niya ito. Sa gulang na siyang na buwan pa lamang ay malakas, matipuno at malaking lalaki na siya. Ayaw man siyang payaga ng kanyang ina o hanapin ang bangkay ng kanyang ama ay nagpilit din si ang na makaalis. Kasama niya sa pagtungo sa lupain ng mga igurot ang isang mahiwagang tandang ang tamabaran at mahiwagang aso. Baon rin niya ang kanyang talisman mula sa punong Sa tulong ng kanyang talisman ay madaling niyang nalakbay ang mga kabundugan at kaparangan. Sa laki ng pagod siya ay nakatulog. Napanaginipan niya ang mga igurot na pumatay sa kanyang ama na nagsisipagsayaw at nililigiran ang kugot na ulo ng kanyang ama. nagpatuloy si ang sa paglalakbay at narating ang pook ng mga igurot. Nakita niya ang ulo ni Don Juan na nasa sarukang isang haliging kawayan. Tinamo ni Lamang ang mga igurot. Pinauwi ng mga igurot si ang upang huwag siyang matulad sa ginawa nila kay Don Juan. Sumigaw ng ubus lakas si ang at ang mga kabundukan. Ang mga naghahamon ay narinig ng marani kaya't dumating ang maraming igorot at pinaulanan si ang ng kanilang mga sibat. Hindi man lamang nasugatan si ang Nang maubusan ng sibat ang mga igorot ay si ang naman ang pumilos. Hinugot niya ang mahaban niyang itak at para lamang siyang tumatabas ng puno ng saging na pinagpapatay niya ang mga nakalaban. Umuwi si Lamang sa Narbuan. Naligo siya sa ilog ang burayan sa tulong ng mga dalaga ng tribo. Dahil sa dungis na nanggaling kay Lamang, namatay ang mga isda sa ilog ang burayan at nagsiahon ang mga igat at alimasag sa pampang. Matapos mamahinga ay gumayak na silam ang patungo sa kalunutian upang mandigaw sa isang dilang na nangangalang Ines Kanuyan. Kasama ni Lamang ang kanyang mahiwagang tandang at mahiwagang aso. Sa daan patungo sa kalunutian ay nakalaban niya ang kanting si Sumarang. Pinahipan ni Lamang sa si Sumarang at ito ay sinalihan sa kapitong bundok. tahanan ni na Ines ay maraming tao. Hindi napansin si ang, Tumahol ang mahiwagang aso ni ang, at nakuwal ang mga bahay. Tumilaok ang mahiwagang tandang. Muling tumayo ang bahay nila Ines. Napansin si Lamang. Ipinagtapat e ng tandang at aso ang kanilang layunin. Nais pakasala ni ang si Ines. Hindi naman tumutol ang mga magulang ni Ines kung magbibigay si Lamang ng panhik o bigay kaya na kapantay ng kayamanan ni na Ines. Nagpadala si Lamang ng dalawang barkong puno ng ginto at nasiyahan ang mga magulang ni Ines. Si ang at Ines ay kinasal ng marangya at maringal sa simbahan. Pagkatapos ng kasalan, bilang pagtupad sa uka ng mga tao sa kalunitian, kailangan manghuli si Lamang ng mga istang rarang. Nakikinita ni Lamang na may mangyayari sa kanya, na siya ay makakain ng pating na berkahan. Ipinagbili ni Lamang ang dapat gawin sa kaling mangyari ito. Si Lamang ay sumisit sa dagat. Nakain siya ng berkahan. Sinunod ni Enes ang bili ni ang Ipinasisid niya ang mga buto ni ang sa dagat. Tinipon nito at tinakpan ng saya ni Ines. Inikot-ikutan ng mahiwagang tandang at mahiwagang aso. Tumilaok ang tandang at tumago ang aso. Walang ano-ano'y kumilos ang mga butong may takip ni saya. Nagbangon si ang na parang bagong gising sa mahinding na pagkakatulog. Nagyakap si ang at si Ines. Kanilang niyakap din ang aso at tandang. At namuhay silang malikaya sa mahabang panahon.